Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, naririnig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, katulad ng usaping Inheritance Claim from Demential Person, dito sa Hukumang Pantahanan!
Tita Shelo, pwede ko po bang makausap si Papa?
Anong kailangan mo kay Rino? Bakit mo gustong makausap ang asawa ko?
Ihingi lang po sana ako ng tulong. Si Mama kasi isinugod po sa ospital kahapon. Kasi na-stroke siya.
Eh kailan ba mamamatay ang nanay mo, ha, Nilo? Sana mamatay na lang siya para hindi na siya naghihirap pa.
Huwag ka naman ganyan sa nanay ko.
Nag-uulyanin na si Rino. Hindi mo na siya makakausap ng matino. Nagsasayang ka lang ng oras.
Tita Shelo, kailangan ko po ng pera para sa gamot at pambayad sa ospital. Wala ho kaming pera. Tanging pagtitinda lang ho ng balot ang pinagkakabuhayan namin.
Ay, hindi ako maglalabas ng pera. Para lang dyan sa nanay mong kabit.
Parang awa mo na, tita.
Maawa? Eh, yung nanay mo, naawa ba siya sa akin nung araw na inagaw niya sa akin si Rino?
Eh,
Buti lang talaga. At bumalik ulit sa akin yung asawa ko. At hindi pinakasalan ng nanay mo.
pakiusap naman po. Kung gusto niyo, luluhod po ako sa inyo. Kahit na ano po yung paggawa niyo, gagawin ko. Basta para po sa mama ko.
Talaga?
Eh kung sabihin ko sa'yo, lumuhod ka at halikan mo ang suot kong sapatos, gagawin mo?
Tita Cielo.
Madali akong kausap. Bibigyan kita ng pera na naaayon sa kailangan mo. Pero, hindi mo to basta-basta makukuha. Paghihirapan mo muna ito.
Oh, ano pang hinihintay mo, Nilo? Gawin mo na yung sinasabi ni Mama. Kung gustong pang mabuhay ang nanay mong kabit.
Ano? Naghihintay ako, Nilo?
Opo. Gagawin ko po. Ayan. Nagawa ko na po.
<laughs> O sige, pagbibigyan kita.
Masunurin ah.
Pero, ngayon lang ito, ha? Dahil sa susunod, hinding-hindi na kita bibigyan.
Nilo, ano nangyari sa'yo? Ba't umiiyak ka?
Si Tita Cielo. Hingi lang sana ako ng tulong sa papa ko. Pero silang naabutan ko. At bago nila ako binigyan ng pera, pinahirapan nila ako.
Bakit ka naman pumayag na api-apihin ng stepmother at stepbrother mo?
Kailangan ko lang kasi ng pera para kay Mama. Sila na lang kasi ang alam kong makatutulong sa amin.
Pero inaabuso ka naman nila. Ay, naaawa ako sa'yo, Nilo.
Ang sasama nila. Hindi na yata sila magbabago.
Sinabi mo pa. Pero Nilo, ang importante sa ngayon ay yung pera para sa operasyon ng mama mo.
Yun nga eh. Kaya wala na sa akin yung tapakan man nila ang buo kong pagkatao. Makaligtas lang si Mama sa pagsubok na ito.
Uy, siya nga pala, nakausap mo bang papa mo? Eh bakit hindi ka magsumbong sa kanya?
Hindi ko na nakakausap si Papa. Simula nung magkasakit siya noong isang taon. Ang sabi ni Tita Cielo, nag-uulyanin na raw si Papa.
Naku, baka naman nagdadahilan lang yun para hindi ka makapagsumbong sa papa mo.
Kaya nga sinusubukan ko pa rin na malapitan si Papa.
Huwag kang mag-alala. Balang araw, aasenso ka rin at makakabawi ka sa mga taong nang-api sa'yo.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Oh, bilis-bilisan. Huwag kukupad-kupad, ha? Alisin niyo na yung mga basura na yan.
Tito Shelo, ano po ginagawa niyo sa bahay namin?
Ay, nalaman ko kagabi na itong bahay at lupang tinitirhan niyo, eh, nakapangalan pala sa asawa ko.
Eh, binigay po ito ni Papa para sa amin ni Mama.
Wow! Asenso naman ang kabit. Binibigyan na ng bahay at lupa. Hindi ako papayag niyan. Babawiin ko tong bahay na ito.
Pero bahay ho namin ito.
Ha?
Wala kayong bahay at lupa. Sa amin to ni Mama.
Hindi niyo pwede gawin sa amin ito. Wala kaming titirahan.
Hindi na namin problema yon. Kahit sa kalye ka pa tumira, wala kaming pakialam.
Wala na kayong magagawa ng mama mo. Buo na ang desisyon ko na palayasin kayo rito.
Hindi. Hindi kami aalis dito.
Aba,
Hindi. <laughs> Bang klase din yung tigas na mukha mo, no? Aalis kayo dito sa ayo at sa gusto ninyo.
sige Ryan, kalad ka rin mo nga yan, palayo dito. Nabubwisit ako.
Di ka ba talaga aalis, ha? Halika, halika nga rito.
Teka, Kuya Ryan, bitiwan mo ko.
Halika. Halika. Yan.
Maawa ka sa akin.
Yan. Yan.
May ka!
Yan. Diyan ka sa putikan. Bagay ka dyan.
Ang sasama ninyo!
Kami pa kayo ng masama. E samantalang kayo nagmamamaw muntik ng sumira sa pamilya namin. Alam mo, nanggigigil ako sa'yo eh.
Hayop ka!
Aray, lintik ka, ha? Gusto mo talaga ng gulo, ha? Pwes, pagbibigyan kita. Ang dapat sa'yo, iningungudngud sa lupa. Yan, yan. Ah, at dapat sa'yo, tinatadyakan din.
Kuya Ryan, wag!
Oy, huwag ka nang babalik pa dito, ha? Kasi kapag nakita ka pa namin, hindi lang yan ang aabutin mo sa akin, ha? Diyan ka na nga! Este!
Ang sasama ninyo. Humanda kayo sa akin. Balang araw, makagaganti rin ako sa inyo.
Ma, nasaan po si Aling Nelia, yung caregiver ni Papa?
Ay, umalis na kanina. Nagpaalam sa akin na uuwi raw siya sa probinsya nila. Eh, <laughs> mukhang hindi na babalik.
Huh? Paano yan? Eh, sino mag-aalaga ngayon kay Papa?
O edi ikaw.
Ako?
Oo. Wala ka namang ginagawa dito sa bahay kundi maglaro o mag-computer game.
Ma, pero ma, wala po akong alam sa pag-aalaga ng matanda.
Ryan, pansamantala lang ito. Hanggat hindi pa ako nakakahanap ng kapalit ni Nelia. Oh, papa mo! Ay, Ryan, puntahan mo siya doon sa kwarto niya. Dali! Mukhang kailangan niya ng tulong.
Eh, ma, ayoko mag-alaga ng matandang ulyanin eh.
Ay, naku, manahimik ka. Ama mo ang iyong aalagaan.
Pero, mano ba?
Oh, ay, ano pang hinihintay mo? Bilisan mo na! Puntahan mo na ang papa mo!
Tita Cielo,
Ah, ano na naman ba ang kailangan mo, Nilo?
gusto ko pong makausap si Papa.
Sinabi na nga, hindi makausap ang papa mo. Nag-uulyanin na.
Wala po akong pakialam kung hindi ko na siya makakausap ng matino. Ang mahalaga lang sa akin, makita at makasama ko ang aking ama.
Ma!
Oh, Ryan.
Ano na naman bang ginagawa dito ng Nilo na yan?
Ano, kumusta na ang papa mo?
Tulog na ho. Ang hirap alagaan eh. O ano ma, kailan ba kayo kukuha ng caregiver?
Ako na lang mag-aalaga kay Papa, kaysa kumuha pa kayo ng caregiver. Huwag kayo mag-alala. Hindi ako magpapabayad sa inyo.
O yan naman pala ma eh. Si Nilo na lang pag-alagain ninyo.
Teka, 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 Nilo. Nahihibang ka na ba? Sa palagay mo naman, papayag ako. Baka may gawin ka pang masama sa asawa ko.
Wala po akong masamang intensyon.
Oh.
Mahal ko si Papa at paglilingkuran ko siya sa abot ng makakaya ko. Kaya pakiusap, huwag ninyo akong pag-isipan ng masama.
Ma, sige na. Si Nilo na ang pag-alagain ninyo kay Papa. Naiistorbo na kasi ako eh. Marami pa akong gagawin.
Ay, sige. Pumapayag na ako. Pero babantayan kitang mabuti, Nilo. Kaya huwag na huwag kang gagawa ng mga bagay na ayoko dahil kung hindi, malilintikan ka sa akin.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Salamat sa Diyos. Nakarecover na si Mama sa kanyang sakit.
Mabuti naman kung ganon. Eh, ang papa mo, kumusta na? 6 na buwan mo na rin siya inaalagaan ah.
Ayun, mabuti naman ang lagay ni Papa. Yun nga lang, kapag andun ako, minamaltrato pa rin ako ng stepmother at half-brother ko. Pero ayos lang yun. Ang importante, nakakasama ko si Papa.
Nag-uulyanin na nga ba talaga ang papa mo? Kasi nung dinala mo siya sa park ng isang araw at nagkita tayong dalawa, nakakakilala pa naman siya.
May dementia si Papa. Pero nakakakilala pa rin naman siya.
Ay, bantayan mo mabuti ang papa mo. Baka hindi natin masabi. Gusto na ng madrasta mo mamatay yung papa mo para makuha na nila yung mana nila.
Yun ang inaalala ko rin. Pero hindi sila magtatagumpay.
May balak akong gawin na siguradong pagsisisihan nila.
Ha?
Eh, siya nga pala.
Oh.
Di ba yung kapatid mo, abogado?
Oo. Si Kuya Efren. Bakit?
May itatanong lang ako tungkol sa last will and testament. Kakailanganin ko ang tulong niya.
Nilo, anak ko, nasaan ka na?
Pa, narito po ako. Ako ito, si Nilo. Hindi niyo na ba ako natatandaan?
Ikaw ba ang anak ko? Oh, <laughs> ang laki-laki mo na.
Kung makapagsalita naman kayo, parang ngayon lang tayo nagkita.
Oh,
6 months na po ako nag-aalaga sa inyo.
ganun ba? Ikaw pala si Nilo.
Opo.
Salamat. Nandito ka para samahan at alagaan ako.
Eh, siya nga pala pa.
<laughs>
May itatanong ako sa inyo tungkol doon sa last will and testament ninyo.
Ay, huwag kang mag-alala. Sa'yo ko ipamamana lahat ng kayamanan ko.
Talaga po.
Oo.
Paano sina Tita Cielo at Ryan?
Ha? Sinong Cielo? Sinong Ryan? Eh, hindi ko sila kilala.
Pa, asawa ninyo si Tita Cielo.
Ha?
Anak niyo naman si Ryan. Hindi niyo ba sila natatandaan?
Eh, wala. Wala akong maalala tungkol sa kanila. Ay, teka. Sino ka nga ba ulit?
Ang Nilo.
Nilo.
Opo, ako po si Nilo.
Ah, ikaw pala si Nilo.
Opo.
Ang paborito kong anak, ha?
Opo, opo.
<laughs>
Madali na talaga makalimot si Papa.
Ang laki-laki mo na.
Pagkakataon ko nito para makuha ko ang matagal ko nang hinahangad.
Oh, ilang taon ka na, ah?
Apa, siya nga ho pala.
Oh,
May papipirmahan lang ako sa inyo. Opo, tungkol po sa mamanahin ko sa inyo.
pipirmahan. Oh, oh.
Kasi nabalitaan ko, wala pala kayong nagawang last will and testament. Kaya ako na ho nagpagawa.
Ikaw,
Pipirmahan nyo na lang.
akin na.
Ay, ito.
Saan ako pipirma dito?
Dito po.
Dito?
Oo, dyan.
Oh, sige.
Pirmahan nyo lang yan. At magiging maayos na ang lahat.
Oo. Oo, sige.
Dito. Dyan.
Oh, 2 araw na mula nung malibing ang papa mo. Ano, Ryan? Bakit parang hindi kita nakitang nagluluksa?
Busy po ako sa preparation para sa upcoming esports tournament namin, Ma. Siya nga pala, ngayong patay na si Papa, yung mana ko kailan ko makukuha?
Eh, nasabi sa akin ng Tita Solita mo na walang naiwang last will and testament ang papa mo.
So, ano pong ibig sabihin nun?
Huwag kang mag-alala. Ako ang legal wife. At ikaw naman ang kaisa-isang legitimate child ng iyong papa. Tayo lang ang may karapatan sa lahat ng mga naiwang legacy ng papa mo.
Shelo! Ryan!
Oh, bakit po?
Oh my God! Magugulat kayo sa ibabalita ko.
Bakit, Solita? Anong problema? Ano ang ibabalita mo?
Si Kuya Rino, may iniwan palang last will and testament.
Oh,
Eto, binigay sa akin abogado niya. Eto ang kopya, basahin niyo.
ano ito? Nabasa mo na ba ito?
Oo! At huwag kayo magugulat ni Ryan. Lahat ng kayamanan ni Rino, ipinamana niya sa kanyang bastardong anak na si Nilo.
Ano? Hayop ka, Nilo! Anong kalokohan ito?
Iyan ang last will and testament ni Papa bago siya namatay.
Ah,
Napatunay na sa akin niya iniwan ang lahat ng kayamanang naipundar niya.
Hindi kami papayag.
Oh, hindi yan peke.
Peke ito!
Dumaan yan sa legal na proseso. Sa akin talaga iniwan ni Papa ang lahat ng kayamanang pag-aari niya.
paano ako? Ako ang legal wife, ano? Dapat automatic sa akin mapupunta ang kalahati.
Huwag kang mag-alala, tita. Ayon dyan sa last will ni Papa, mapupunta sa inyo ang mga personal savings ninyong mag-asawa at yung bahay na tinitirahan ninyo. Pero yung ibang mga properties and shares sa negosyo ni Papa, sa akin yun mapupunta.
Ay, hindi! Hindi pwede yon! Kami lang ni Ryan ang may karapatan sa kayamanan ng asawa ko. Hindi ako papayag!
Tama! Hindi kami naniniwala na dumaan yan sa legal na proseso. At saka kailan yan pinirmahan ni Papa? Kung kailan nag-uulyanin na siya? Peke yan!
Hindi kami tanga para magpapaniwala dyan sa mga sinasabi mo, Nilo, ha?
Oo nga.
Dadalhin namin ito sa korte. Maghahabol kami. Kami lang ang nararapat na tagapagmana ng lahat ng ari-arian ni Rino.
Oh, eh di maghabol kayo.
Ah!
Walang pumipigil sa inyo. Good luck!
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping Inheritance Claim from Demential Person.
Ang last will and testament o simply put will o kasulatan ng pagpapamana ay may mga katangian at requirements para maging valid. Dalawa po ang uri ng will, holographic at notarial. Ang holographic will ay entirely handwritten ng testator o nagpapamana, may nakasaad na petsa at pinirmahan ng gumawa nito. Mas strikto naman po ang mga requirements ng notarial will. Sa ilalim po ng Civil Code Law on Succession, dapat ay nakasubscribe sa dulo nito ang testator mismo, pinatunayan at sinamahan ng tatlo o higit pang mga mapagkakatiwalaang saksi sa presensya ng testator at ng isa't isa. Ang testator at mga instrumental witnesses ay dapat ding pumirma sa bawat page ng will except sa last page sa kaliwang margin, at ang lahat ng mga pages ay dapat na numbered correlatively in letters sa itaas na bahagi nito. Sa attestation clause, dapat po na malinaw na nakasaad kung ilang pahina ang will at inilalahad din dito na ang pagpirma ay ginawa ng mga lumagda ng kusang loob at sa presensya ng isa't isa at ng notary public. Ang mga nabanggit pong ito ng mga formal requirements ng notarial will ang dapat na nangyari sa pagsasagawa ng will ni Tatay Rino. Ang will po ay dapat na idaan sa probate at para gawin ito, kailangan ng isa sa mga tagapagmana ay magsampa ng kaso sa korte na tinatawag na probate o allowance of will. Dapat pong ma-establish na naaayon sa mga formal requirements ang will. At hindi lang yon, dapat mapatunayan na of sound mind ang testator o si Tatay Rino para payagan ito ng korte. Ayon po sa Article 799 ng Civil Code, hindi naman kailangan na ganap ang kakayanan ng testator for reasoning or that wala siyang depekto o sakit sa pag-iisip. Ang importante lamang po ay sa oras na ginagawa niya ang will ay naiintindihan niya ang ibig sabihin ng kanyang pinipirmahan at ng mga nakasaad dito. Ito po ang tinatawag na lucid interval. Ito po ang pagdadaanan ng will na pinirmahan ni Tatay Rino. At bagaman at sa kwento ay malinaw na nag-take advantage si Nilo sa sitwasyon ng kanyang ama, lalo pa nga't sa kanyang pagpirma ni hindi niya maalala na may isa pa siyang anak, may presumption of soundness of mind sa ilalim po ng batas. Sa Article 800 ng Civil Code, every person is presumed of sound mind in the absence of proof to the contrary. Ang burden of proof po o obligasyon na patunayang wala sa tamang pag-iisip si Tatay Rino noong oras na pinirmahan niya ang dokumento ay ang mga mag-a-allege nito, sina Ryan at Cielo. Mawawalang saysay po ang will ni Tatay Rino kung sakaling mapatunayan nila Cielo at Ryan na wala sa tamang pag-iisip si Tatay Rino nang pinirmahan niya ang will.
Kung ma-approve naman po ang will, hindi naman po maaring mawala ng mana sina Ryan at Cielo dahil may nakareserba po ang batas para sa kanila bilang mga compulsory heirs din. Samantala, sakali pong hindi ma-approve ang will o maideklara itong hindi valid, sasaklawin po ng rules on intestacy ang estate ni Tatay Rino. Para makuha ang estate, hahatiin ng patas ang conjugal assets nila ni Cielo. Ang share po ni Tatay Rino ay idadagdag sa iba pa niyang exclusive properties tulad ng mana o mga exclusive donations na natanggap during the marriage kung meron man. At ito po ang pagpapartehan ng tatlo niyang tagapagmana. Kalahati po ng total estate ang nakareserba kay Ryan bilang legitimate heir, 1/4 kay Cielo, at 1/4 para sa illegitimate child na si Nilo. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays to Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz at Susan Robles. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar, Creative Consultant Bobby Cruz, isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!